Ayan mga tropa, oh, ah, grabe, buhay pa. Oh, fresh na fresh.
Fresh na fresh.
Galing sa ano, dagat.
<laughs> Ayan mga katropa, huli nila.
Napintig-pintig pa. Dito nyo isalin.
Yan, fresh na fresh oh. Wow.
Malalaki nga yan.
Malaki ito ngayon ano.
Mahal ang kilo nito, mama.
Dito yung
200.
Mga tropa. Grabe. Sarap kinilaw.
Dagsa na ngayon ng bulinaw.
Sa ano. Ay mga tropa, nag-area ulit sila. Ito, inarayan ulit nila yung ano, gumipaw na bulinaw. Ah, grabe. Ito, inumpisan ulit nila rito ah. Ayan, hanggang doon sa bale, malapit lang. Doon lang nila babagsak sa kabilang dulo na yun oh. Ah, ito yung una nilang pag-area rito nung pagdating ko. Yan, atabangan natin yung mahuli nila. Yan, at lagay muna natin sa motor ito ang ating bulinaw. Yan, thank you po kay ate na nagbigay ng bulinaw. Pangulam natin. Yan mga tropa, at malapit na natin makita yung kanilang nakulong. Bali ito yung nakulong na isa kanina. Kaya inaantay lang nila magkaroon ng cooler para masalok na nila. Ito, bali ari uli sila. Sinasalansan lang nila yung lambat. At ito siyang umarya kanina oh. Ito, sana marami ito. Mukhang marami yata ito ano. Kaya sa kanina ate ano. Ay, ito may ano, may tumitigo.
Ano, kasag.
Ito may tumitigo. Salasa. Ay yung kasag. Ayun, placing ko na to. Sana. Ayan oh. Sayang. Sayang to. Aray ko.
Jan!
Huwag ka manipit. Ayan oh.
Jan, Jan!
Yung mga tropa. Palakihin pa natin. Maliit pa.
Jan! Alpe! Damputin mo nga si Jan Jan.
Ah, puno daw.
Kaya wala pa po mga kalahating oras yung mga tropa na hilahin. Saglit lang yan dahil ito malapit na simbadaan. At yung isa na hindi pa nila nasasalo ko. Yung supot ng isa. Yan, shoutout po sa mga taga-Buyan at jackpot po sila ngayon dito sa Bulinaw. Nung nakaraan po, ang sumulang naman po rito ay tambakol. Kaso hindi po natin nakuhanan. Nakahuli po sila na napakaraming tambakol dito. Sumulang din po rito sa tabi. At ngayon po naman Bulinaw. Bali hindi po nila dinadala rito sa buhangin dahil mga bulinaw po yan. Masisira po kagad pag nainitan. Kaya doon po nila sa tubig nila sinasalok yung kanilang nahuhuli.
Jan, ako na dyan! Ako na!
Yan, tatas nila. Ah, marami na rin to. Sobra-sobrang pangulam ito. Ay mga tropa oh. May huli nila oh, na bulinaw. Yan, bali tinasan nila at kakaunti siya.
Dito, tatay, ano mo yan dito? Lapag mo yan dito.
Pero para sa atin to, napakarami na na ito. Pagbibilangin po yan, marami. <laughs>
Ako na
Ayan oh. Kanilang nakulong oh. Ayan, kailangan po sa may tubig <laughs> para hindi masira kagad. Yan, tingnan natin itong isa, sinasalok dito.
Uy, planggana daw.
<laughs> Eh mga tropa, oh, ah, grabe, buhay pa. Oh, fresh na fresh.
Fresh na fresh.
Galing sa ano, dagat.
<laughs> Ayan mga katropa, huli nila.
Napintig-pintig pa. Dito nyo isalin.
Yan, fresh na fresh oh. Wow.
Malalaki nga yan.
Malaki ito ngayon ano.
Mahal ang kilo nito, mama.
Dito nga.
200.
Mga tropa. Grabe. Sarap kinilaw.
Dagsa na ngayon ng bulinaw.
Sa ano.